Gar! Kinakalawang na ba ang iyong tambutso? Pwes ito ang iyong dapat gawin para ito ay magmukhang bago ulit. Siyempre gagamit tayo ng KOBY spray paint na high-temp na kinakaya ng init hanggang 1200 Fahrenheit. Una, baklasin lamang ang mga tornilyo nito na nakakabit sa pipe. Tignan nyo naman gaano kinalawang ito sa loob ng 8 years. Hugasan muna natin ito ng sabon para matanggal ang mga dumi. Sunod, buffing naman ito gamit ang grinder. Sunod, lihain naman natin ito na may kasamang tubig. Pagkatuyo naman ay pinturahan na natin hanggang third coating para makuha natin ang tamang kapit ng pintura. Patuyuan lamang ito sa loob ng ilang oras. Tignan nyo naman kung gaano nakaswabe ang tambutso natin para kang bumili ng bago. Like and follow and share para sa mga susunod pang mga video.